Tikman na natin. Miss ko mag-food vlog. Sarap nga. Ito yung dating 20 pesos na pinipilahan ng mga estudyante. Ano? Pero kami, hindi na siya pila. Sarap nga siya. Siguro dahil nagmahal. Sarap siya. Gusto ko kasi malapit lang sa office. Nako. Miss ko mag-food vlog. Sarap siya. Ang plano ko sana si Kuya John John lang ang ililibre ko. Pero mukhang masarap. Sabi ko, para na rin i-vlog. Sabi ko, hindi ko dala yung camera ko. Ang phone ko, kami naka-charge. Sarap po siya. Ako lagi akong ano, hindi ako maselan. Mga old vlogs ko, sinusuportahan ko yung mga vendor. Yung mas may masarap lang. Susunod ko yung siomayan sa Santa Cruz. Sarap. Alam niya, nagsasabi ako ng totoo. I never fake my emotion. Diyos ko. Mahirap yun. Yung credibility mo, mawawala. Yes. So, ito, okay na siya sa akin. Sa halagang 25. Dati nga 20 lang. Kaya lang nung 20 siya at pinipilahan, wala akong time. Kasi malayo siya sa medyo. Walking distance na super walk. Yun lang. Bye. Doon na siya nakapwesto sa gilid ng UDM. Sa school namin. Sarap. Bye.